Ayan, good morning po sa inyong lahat mga idol. Welcome to my YouTube channel. Kumusta na po kayo lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga idol, maraming salamat po sa suporta na ipinagkaloob nyo po sa akin. Idol, laot po tayo ngayon. Medyo kalma po ang panahon. Pangangawil lang po muna yung gagawin natin ngayon kasi yung sinamahan kong si Del TV, nasa Coron po sila. Namili po para sa birthday ng anak niya. Siguro mga sa susunod na araw pa po tayo makapag-arya uli ng bubo. Magsama uli ako doon sa kanya. Doon sa mga nag-request po ng lambat, mga idol, magagawa lang siguro natin yung mga idol pag medyo nakaluwag-luwag na po tayo. Kasi ngayon po, nag-uumpisa po lang po tayo. Pag nakaluwag-luwag na po, plano ko rin po kasing magpundar ng ganyan. Kasi malaking bagay po yan dito sa amin. Lalo na pag buwan ng November hanggang December, Enero, pag tag-amihan po. Bihira na lang makapangawil dahil malakas po ang hangin dito at saka alon dito sa lugar namin pag amihan. Update ko lang kayo mga idol pag mayroon na tayong ganyan. Makapanglambat rin tayo ng batalay. Kaya mga idol, update ko lang po kayo pag nandun na tayo sa laot. Ako lang muna maglaot ngayon kasi si Idol Jimboy saka si Idol Berto, naglaot din sila sa bangka ni Idol Berto. Kaya tayo lang muna mag-isa ngayon maglaot. Ayan, update ko na lang po kayo pag nandoon na tayo sa laot. Ayan mga idol, nakapamundo na po tayo. Dito lang tayo sa tapat ng Malapuso. Ayan po yung isla na yan. Sana swertihin po tayo ngayong araw na to. Ayan. Ito yung pain natin idol, oh. Turay. Sariwang sariwa pa ang turay. Tapos yung gagamitin natin ito. Sana swertihin po tayo.
Maagos idol. Mabagat ang agos. Yung ibang nangawil dito lang din sila sa malapit kasi malakas ang agos. Ang liit man idol. Kutot. Kutot. Sana lapo mga idol. Huli din tayo. Grabe magtakbo idol. Na. Laka. Kayang isda to idol. Laki-laki idol. Idol. Idol, kalaki idol. Thank you Lord. Maraming salamat Panginoon. Grabe. Hindi na magpahawak idol. Tingnan mo idol. Grabe kalaki idol. Tsamba. Ah. Grabe kalaki yung nahuli nating lapo idol. Sobra 2 kilos. Kulang-kulang 3 kilo. Mababaw lang kasi itong pinagkawila natin. Kaya grabe kalakas magtakbo.
Idol. Maliit man. Yun na, ulpot pa idol. Ulpot. Chamba. Chamba para makarami. Puti man dol. Kanuping dol. Kanuping pala. Nagparamdam ng amihan ah. Tuhot na ang amihan. Malon-alon ng kaunti. Maliit man dol. Kalakas sa hatak. Maliit pala. Kutot.
Tsamba. Sana makadagdag. Ah. Okay, idol. Ah, sana lapo. Ah. Sana lapo ito, Panginoon. Sana lapo, idol. Dandahanin lang natin, idol, kay grabe magtakbo. Ah. Hula, idol. Idol. Na! Lapo, idol. Oh, thank you, Panginoon. Maraming salamat. Salamat, Lord. Dalawang malalaki, idol. Ano kaya ito, idol? Nagpabigat man lang siya. Hindi rin magtakbo. Ano kayang isda to? Pabigat lang siya, idol, tapos hindi magalaw, hindi magtakbo.
Oh. Puti man idol. La idol, kugita idol. La kugita pala. Nako, sayang nakabitaw. La, grabe hatak. Maliit man. Puti man idol. Oh, ulpot. Ulpot. Labas pa yung mata. Kanlat na lapo. Sana lapo idol. Sana lapo Panginoon. Yung pula idol. Yung lapo. Taon Ginoo. Una, lapo idol. Good size. Salamat Lord. Lapo idol. Sana madagdagan pa ito.
Hindi talaga masabi ang swerte, idol. Pag Panginoon ang magbigay. Dami ng mga bangkang nagpatabi. Ayun. Hindi lang mabidyohan, idol, kaya nakatali ang GoPro. Lipat tayo, idol. Wala nang nagkain. 3 pirasong lapo lang yung nahuli natin dito. Sana magdagdagan pa ito paglipat natin. Lipat lang tayo, idol. Hanap tayo ng buko. Update ko na lang kayo pag nakalipat na tayo. Pag nakapamundo na tayo. Yan, idol, nakapundo na tayo sa pangalawang lipat natin. Sana mayroon dito. Pangdagdag sa nahuli nating isda. Liit man, idol. Putot.
Yan mga idol. Uwi na po tayo. Alas 3 na ng hapon. Maraming salamat sa iyo, Panginoon, sa pinagkaloob mong grasya. Nag-uwi na rin po yung ibang bangka, kaya mag-uwi na rin po tayo. Bawi lang tayo sa sunod, baka makahuli tayo ng marami. So, mga idol, uwi na po tayo. Update ko lang kapag nandun na tayo sa tabi. Ayan, malapit na po tayo. Buti na lang, hindi nagdaan ang ulan dito. Doon lang ang ulan banda sa Coron. Sigurado to mamayang gabi, ulan to. Ayan, panahon. Kagabi, umulan din dito sa amin. Baka dobla naman ito mamaya. Yan mga idol, dito na tayo sa tabi. Yan mga idol, ito yung huli natin. 3 piraso. Tsaka ito. Yan mga idol, sinalubong tayo ni Idol Wilmar.
Mga idol.
Siya yung maghatid ng isda doon sa aquariuman.
Oh.
Eh, diyan ka lang maghintay, idol, kay iabot ko lang sa iyo yung balde. Yun idol, hinatid na yung isda. Mar, magpatuwang ka doon kay iba. Kay hindi mo kaya yan, mabigat.
Ayan, sa lahat po na nagpa-shout out. Shout out po kay Nau Gidapawan. Shout out po kay Teodoro Apolinar from Netherlands. Shout out po kay Joselito Oliveros. Shout out po kay Susan Sidro from Caloocan City. Shout out po kay Elgin Gonzales from Luctob, Valencia, Bohol. Shout out po kay Sergio Ganon Libay Jr. from Cavite. Shout out po kay Ramon Batula from Barangay Larap, Camarines Norte. Shout out po kay Rodolfo Cotara from Apas, Cebu City. Shout out po sa family Quintana, Cesar Quintana from San Pedro, Laguna. Shout out po kay Celestina de Guzman. Shout out po kay Hudson Josephine from Jacksonville, Florida, USA. Yan, sa lahat po na napa-shout out, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa suporta at panonood nyo po sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Thank you for watching.